Yo, what's up mga cottage? Uh, magandang hapon po muli sa ating lahat. Yan, so andito pala tayo ngayon mga cottage, so, sa itong ginagawang uh, road widening. Dito po sa may daanan po ng Sandawa at itong Quimpo Boulevard. So itong makikita natin mga cottage, oh. So kita po ninyo yung uh, binuhusan na pala dito. Yan, no. Uh, sa daanan na to. So yan, uh, dyan po yung uh, tawag yan, yung uh, sa sidewalk. Yan, liliko po yan dito banda. So ito lang po nadagdag mga cottage sa daanan, sa kalsada niya. three meters ata yung lawak. So sa tingin ko, kaya ito ginawa mga cottage kasi dito banda. Yan, magagamit pa kasi yan dito dati kasi liliko po yung para sa Sandawa. So parang kapag two lanes lang kasi dyan banda mga cottage yung nagagamit para dito banda sa daanan hanggang sa may Matina. So dito sa Times Beach. Yan. So dito na po. So ito na po yung gagamitin. So magtatatlong linya na po. So ito po ay parang uh, paliko na po siya para dito po sa Sandawa Street. So ito po yung kanilang dinagdag mga cottage, no. So shout out tayo sa mga trio. So ito yung kanilang sidewalk na ginawa. So yung kanilang panang tubig dito na lang mga cottage. So hindi na po tinanggal. And then yung poste mga cottage, so makikita ninyo na andito po sa itong uh, daanan po sa kalsada. So ito po ay uh, pagtatanggalin po yan nila. Yan po yung mga uh, nakuha nating update o uh, natanong natin. Parang uh, ililipat po ito mga cottage. Yan. So in-update ko lang dito mga cottage itong uh, road widening sa may Quimpo Boulevard. So yun nga po, pupunta tayo doon, pupunta tayo doon sa may uh, ginawang dike sa may Davao River. Uh, titingnan natin ano ba yung mga makuha nating update. Yan. So yung pagkuha, uh, yung pagdi-demolish ng mga cottage, so hanggang doon po sa unahan. Yan. Shout out mga gwapa. Yan sila ma'am. Nahiya pa sila ma'am. So ito mga cottage, hanggang dito lang banda. So may posible mga cottage, baka dito nga pagde-demolish nila ay uh, magtutuloy-tuloy hanggang doon sa unahan. Yan. So nahiya pa yung mga yung dalaw, magagandang dilag mga cottage, mga Dabawenya.
Yan, so punta na tayo doon sa Davao River. So makita-kita tayo doon. Let's go. Yo, what's up mga ka-cottage? So yan, nandito na tayo. So doon pa tayo kanina sa road widening Quimpo Boulevard. Yan, so ito na po yung uh, Bolton Bridge. Di na po ako dumaan diyan sa kabila mga cottage. Kapag may mga malalaking sasakyan na dumadaan kasi mga cottage, umaalog po yan. <laughs> Yan, nakakatakot yan banda. So dito mga cottage, uh, hindi po to umaalog dito banda. So dyan pala yung pinakita ko dati, yung uh, napakalakas na lindol mga cottage. So dyan po yung parang nag-crack siya. Ano. So imagine mga cottage kapag meron ng uh, Davao River Bridge yan dito banda. So kitang-kita nyo na po yan. Yung uh, ganda dito. So uh, dalawang taon, so hanggang sa tatlong taon mga cottage. So tapos na tapos na po yung paggawa ng tulay. So alam nyo naman kapag uh, mga nasa ibang bansa, napakabilis po yan magtrabaho. Siguro hindi yan naabot ng dalawang taon, tapos na. So ganun po mga cottage. So abangan na lang natin sa paggawa po ng uh, Davao River Bridge. Yan. Dito po sa may uh, Times Beach hanggang dito sa pagkonekta sa may uh, sa may Bukana, Barangay seventy-six dash eight. Lakad-lakad lang tayo dito mga cottage sa Bolton Bridge. So yan oh. Malaking truck po yung dumaan. Kapag po <laughs> dyan po yan dumaan sa kabila mga cottage. So yun yung uh, Felcris Centrale pala. Yung uh, pag uh, renovation ba mga cottage. So kanilang uh, pagdagdag uh, pa ng uh, tatlong palapag or apat. two, four, so lima. So kita nyo mga cottage oh. Formang forma na talaga.
Konting-konti na lang yung mga cottage, ah, matatapos na. So yan, dito po tayo dahil mga cottage sa baba. Yan, dito banda. Diyan po yan tayo ah, laging dumadaan kapag pumunta po tayo doon sa may, ah, dito sa may ah, Davao River. Ah, itong ginagawang dike. Yun, no? Hoy, shout out sa inyo mga bikers. Yan. So shout out dahil kay Andrea. Pantay. Sir! Shout out dahil sa mga sir. <laughs> Yan. Ha, kamusta? Kamusta? Okay ra? Yan ah. Uh, ikaw gyapon dahil diri nagbantay, no?
Oh.
Yeah, shout out dahil diri sa atong mga amigo diri nga nagbantay sa may uh, kaning uh, sa Bolton o kaning area nga uh, sako. No? So, musta imong New Year, sir?
Ha?
Musta imong New Year?
Kira mo.
Okay raman. So kagahapon, rest day kagahapon gyapon or duty?
Rest day ko ka.
Ah, rest day gahapon. So karon back to ka na pod. <laughs> Back to normal. Yan. Mao. So, unsa ikaw ra ba nagbantay diri sir or daghan mo?
Kulang kay ang kuan diri ang mga pulis na mo sa Minas dito.
Ah, nanay kan diri to. Pero nagyapon siya diri na assign kan.
Oh, di pa sa lasay.
Ah, so kato no. Sir, salamat kay sir. Shout out sa Happy New Year. Yan, salamat. <laughs> Yan. So, yan mga kapatid, um, uh, paano natin? Ah, uh, tinanong lang natin, update lang natin ng uh, saglit. Yan, ah. So, dyan ako bumababa mga cottage. So, dito. Yan, so napasilip ko kanina. So, kita-kits na lang po tayo doon sa may uh, Bolton Bridge sa ilalim at sa ginagawang dike. Let's go! So, yung mga cottage, so ito po yung pinasilip ko sa inyo kanina. Yan, oh. So, dyan po tayo sa kataas. Mga sinabi kong dito banda. So, dito na po yung uh, ilalim nito nga uh, Bolton Bridge. Yan. Ah, nakakahingal mga cottage. Yan. So, kailangan muna natin mga uh, tawag niyan, magnaning mga cottage ba kay dahil alam nyo naman, first day na naman ng uh, buwan. So, need talaga yan ng uh, maraming update, maraming uh, content mga cottage.
Para ma-hit na naman natin yung uh, one hundred dollar. So dito tayo sa taas mga cottage. Oh. Yan, dito tayo sa taas kasi yun nga po ay uh, dito banda, basa. Yan, oh. Oh, mag-ingat lang po tayo sa pagdaan dito mga cottage. Yun, oh. Ah, baba tayo. Yun. So ano to? Diretso ba tayo dahil napakaputik pala. Maputik pala dito mga cottage. Malakas kasi yung ulan kagabi. Kanina ba yun? Kaninang madaling araw. Yan. So kita ninyo mga cottage. Pahirapan talaga sa pagdaan. So ito rin yung isa sa mga dahilan mga cottage. Kaya yung uh, paggawa doon sa dulo ay napakatagal talaga mga cottage. Hindi rin mga napakatagal, natatagalan sila ba dahil po sa access road. Kung ganito ba yung daan ng mga cottage. So I need na naman po yan nila mga cottage, ipapatag yan dito. So daanan po to ng pison para gumanda po siya mga cottage. You know. Uy, shout out. So condolence pala dyan mga cottage. So, yan, condolence. Titotanz T V. Titotanz T V. Yan. Yan, no? So, yung bangka mga cottage na napakalaki rin. Yan, no? Hmm. Ha? Ha? Ah, pwede, pwede. So, pa-video daw yan sa loob mga cottage yan. So, yung kay maning baka sir, yung pambot? Ah, so kani. So, morning tag-iya daw mga cottage. So, yan. So, ito yung uh, bangka na kanilang ginawa. So, grabe no, moron batak gid siya sa sulod, no?
Kung fiberan niya, kung kung fiberan din siya sir, kaysa pwede gyapon no.
Mahal ang fiber, mahal.
Ah, mas mahal ang fiber, mas dako gyud gasto. So epoxy na lang gid ang inyong gigamit nga pangkuan. So yan mga cottage, so napakalaking bangka. Yan, ah uh, pila ni kataas sir? Sa iyang thirty ang kasko no?
Oh, kasko.
So, kanina gini sa mga gasto ani sir, mga
one fifty pa, wa pa kuan.
one fifty kanilang no? Ako giday no?
Oh, wala pa. Pay makina.
Apay makina. So ikaw rin ni trabaho ani sir.
Makina na one hundred. Ako ra.
Ikaw ra. So um,
Eh, malibo ra to. <laughs>
mao gyud. So ang labor karon siguro mga ingani kadako mga thirty mil, wala ra, sobra ra. forty no.
Oh.
So yan mga cottage no, hindi po basta-basta yung gastos ng ganito. Yan, uh, kung hindi mo po parang uh, baga unay ba sa pagtrabaho. Yan. So wala pa ni makina, wala pa katig, wala pa <laughs> wala pa kanilang gatos na mga cottage. So siya po yung uh, may-ari ng bangka na to. So, sa mga gusto nga, kuyan, sa mga gusto nga magpagawa ng bangka, so punta lang po kayo dito sa Davao River yan, oh. At kikita po yan yung mga cottage kung ano po yung kung paano po nila ginawa yung napakatibay na bangka na to. Yan, oh. Unsa ang kasko nimo sir?
One Tipulo.
Antipo, antipo?
Oo.
So antipo mga cottage. So madalas kasi parang yung antipo lang talaga yung uh, madaling uh, makuha or magawa ng uh, kasko mga cottage no, yung antipo. Murag load, kuha man na siya ang antipo sir no, kanang dili kay siya yung load ba no?
Makalaw na ko yo.
Ay nga na di ang antipo no. So yun mga cottage, antipo daw.
Dali ako sa Davao, dili kayo lisod, lawaan lisod.
Ligi daw no. Ang lawaan pod. Pero mas mahal gid ang lawaan.
Lawaan dili makalusot kay bawal karon.
Kawal no. So kadto. Sir, salamat kay sir ha. Shout out kay sir. Shout out kay ma'am yan. Titotanz T V. Titotanz T V. T Titotanz T V. Yan, salamat ha Titotanz T V. Shout out dahil sa mga nadri ha.
Dito tan.
Sa YouTube ha. Salamat. Yan, salamat. Oh, shout out. <laughs> Yan, salamat kay sir.
Hi to new followers.
Yan, salamat. Yan mga ka-cottage, at yan oh. thirty po yung uh, taas po ng uh, kasko niya mga ka-cottage. So yung uh, sa baba niya sa parang sa floor niya. Katulad nito mga ka-cottage. So, yan. So need talaga yung babatakan or tawag yung batak, may tawag yan mga ka-cottage. Yung yun ko ano yan sa Tagalog. Ah, ganyan. Yan, shout out sa mga taga diri.
Hi, welcome to my guys.
Ah, welcome to my guys, mga yan, shout out din sa ila sir, oh.
Shout out.
Ah, shout out.
Shout out.
So happy New Year sir, happy New Year sa inyong tanan.
Jongjong Resort.
<laughs> Yan, asa pangalan?
Jongjong Resort.
<laughs> Jongjong Resort. So naaya mga kadagatan mga cottage. So <laughs> yan, shout out.
Oh, shout out kay Jongjong Resort, Robinson Damgo.
<laughs> Yan, shout out sa inyo sir. Yeah, happy New Year din sa inyo.
Ay, happy New Year, happy New Year.
Yan, salamat ah. Yan, salamat. So, dito sa Customoy. Titotanz T V, makita niyo sa YouTube.
Hindi pangalan.
Titotanz T V.
Ah, Tito Tans.
Oh, yan.
Saan, saan, saan? Tito Tans.
Titotanz T V.
Tito Tans T V daw.
Hi guys!
Yan, shout out.
Welcome to my vlog.
Jongjong Resort.
Yan, shout out kay sir.
Christopher Ligutan, mga pinakapugi sa Jongjong Resort.
<laughs>
Boss, shout out kay Christopher Ligutan, boss.
Yan, shout out. Yan.
Na Christopher Ligutan.
Shout out day kay uh, Sir Christopher Ligutan. Yan, shout out day.
Pinakagwapo sa Jongjong Resort.
Tama din pinakagwapo.
Na mo na pinaka gwapo sa Jongjong Resort.
<laughs> Yan, shout out. Ayan, one line.
Arit si Bali.
Ayan, shout out. Sir, salamat kayo sir. Happy New Year sa inyo. Yan. So, ito mga cottage ha, at yung mga nakikita natin, grabe. Punong-puno yung sapatos natin mga cottage. Oh. Dahil po sa maputik po talaga ngayon. So, yun mga cottage, ah, magandang hapon po muli sa ating lahat. Yan o, pahirapan po talaga dito sa pagdaan. At grabe, basang-basa na po tayo. <laughs> Sa basa na kay tagsingot mga cottage. Og so, kay tungod ah, grabe binaktasay karong adlaw mga cottage. Og si bus ninyo, shout out kay bus ninyo. Imyaw ni ninyo. <laughs> So kani mga cottage, so, so kita niyo naman yung uh, nilakad natin na napakalayo din mga cottage. So galing po tayo dyan sa unahan, yan sa may uh, um, tawag niyan, sa ginagawa nga yan sa ginagawa nga yung pa nga pagdemolish bay at uh, road widening doon sa may Quimpo Boulevard. So ngayon nandito nga tayo mga cottage sa <laughs> dulo. Yan oh. At oy, nangihi ka. Oh. <laughs> Oh, shout out sa imo ha. Yan. So ito na nga mga cottage sa yung dulo. So dito pala yung uh, huling ginawa nila mga cottage. So, so imagine mga cottage kung may Davao River na po yan dito. Davao River Bridge na po na ating makikita. So napakaganda. So shout out. Yan, shout out.
Yan, shout out kay uh,
Shout out po sa Titotanz T V.
ay, salamat nakaila day. <laughs> Yan ah. So shout out day sa inyo. Yan, musta mo mo diri ah?
Okay ra kay dire.
Okay ra. Ah.
Ilang.
Yan ah, shout out. Yan, ayan, shout out. <laughs> Oh, so musta inyong New Year diri ah? Okay ra?
Okay ra kayo.
Hmm, yan. So, ah, wala.
Ay, ay.
<laughs> So shout out. So diri nyo ha, natabunan na.
Oh, bunan.
So ayan mga cottage, so yung sa kanilang uh, area ay natabunan na po ito ng uh, retaining wall.
Uyay. Ro.
Oh, inya diri ah. Yan.
Mama.
Inya mama. So shout out sa iya, shout out. Yan, shout out, shout out. Hello, hello, hello.
Shout out, shout out.
<laughs> Yan. So, dahil salamat sa inyo ah. Yan, amping mo, amping.
Sige.
Yan sa mga bata diri ah.
Shout out. Shout out. Shout out.
Yan, shout salamat. So, yan mga cottage, at patuloy po tayo dito. Bye. Yan. So, yun, ah, uh, yung uh, equipments uh, dito sa tawag nito sa um, um ito ay nakalimutan ko kay Vicente Lau Company. Yan. Chef. Ay hapon, Chef. Mag-vlog ko ah. Ay, salamat kay si Chef dito rito. <laughs> Shout out si Chef yan. Wala pa sila trabaho ron? Wala pa na ugma pa ni. Ah, so unsa humanon pa diri or human na gid ni? Ay wala, purag uh, inspector turnover na gid ang kuan ani no. Unsa unsa ra po'y trabaho nila ron, Chef, pagka kuan diri pagkahuman? Ah, sa ilom na po diri banda. Oh, pa na human dito no. Ah, katong box culvert. Chef, salamat kay Chef ah. Yan, shout out Happy New Year kay Chef. Yan. So yun mga cottage, uh, may nagbantay dito. So mas maganda kapag uh, humingi po tayo ng uh, tawag niyan, yung permiso para makapag-update. Grabe, punong-puno na ng kuning sapatos ko mga cottage. <laughs> Yan. So, napakaganda. Napakaganda po dito kasi nga po napakaganda po ng pagkapatag niya. Yan oh. Yan. Tapos may uh, retaining wall pa dito. Ah, uh, tama ba tayo mga cottage yan? So, plus ito pa. So, yun ang sabi ni Sir mga cottage na yung si Engineer Foreman. Sabi niya mas akuan daw kung sino man yung mga nakuan dito, yung magpa, magtuloy. So, swerte daw kasi mga cottage, may mga ganito ng mga bakal. Ah, may naka-excess na or nakalabas na na bakal. Yan. So, di na po sila mahirapan pa. Yan. So, kasi yung mga bakal na mga cottage, kapag uh, uh, pinagkuan mo yan, napaka uh, laki din ng uh, budget na yan. Yan lang oh. So, mega shoutout pala sa foreman engineer uh, from Vicente Lau. Yan. So, napakabait po niyan mga cottage. Lalong lalo sa Vicente Lau uh, Company. Yan, mega shoutout.
At ito na po mga cottage, yung mga nakita nating pagbabago. Uh, malaking tulong talaga, lalong-lalo na dito sa pagbaha sa itong area na to. At yun nga po din mga cottage. Kaso lang, uh, yun nga po, natatabunan yung mga kabahayan. Pero yun nga po mga cottage, dapat din magpasalamat kasi yun nga po, isa rin sa mga dahilan kaya ginawa itong dike para, kaya nga flood control yung uh, tinawag dito. Yun. So ano pa ba yung mga ma-update natin mga cottage? Uh, layo-layo din yung mga <laughs> napuntahan natin sa isang araw po na pag-update. Pumunta po tayo sa may Times Beach, tapos sa dulo. Yun. So, i-update ko nga sana itong uh, part na to mga cottage. So wag na lang kasi nga po. Yeah, <laughs> ganun din naman. So yung kulang na lang talaga sa atin ay uh, drone. Yung mga cottage. At uh, yung drone kasi uh, napakalaking tulong kahit hindi ka na po uh, pumunta or maglakad-lakad pa. Um, paliparan mo lang yan ng drone. So yan mga cottage, makikita mo na yung uh, kabuang lawak niya mga cottage, sa uh, kabuang ganda. Yan. So siyempre tayo, um, kailangan pa natin yan ng uh, ito ganitong uh, klase po ng pag-update para makita po ninyong lahat kung ano na po talaga yung mga kaganapan o yung mga nagbago. So katulad dito mga cottage, yung sa dulo na niya, yan o. Uh, talagang kanila pong uh, tawag niyan. Yan. Uh, isinira po dito, pinakurbada. Yan. So para po dyan, uh, banda mga cottage ay yung uh, pagkakuan ko mga cottage, yung uh, magpatuloy na po dito ay from uh, yung city government na po. So yung D P, iba pala yung uh, nagkuhan ng D P mga cottage, no? Iba yung mga hawak ng D P, iba din yung hawak ng city government. Akala ko talaga iisa lang yan mga cottage. So mega mega shoutout pala sa inyo. So ito, uh, turnover po yung budget ata para po sa sa pagtuloy-tuloy na paggawa nitong uh, um, dike na to hanggang doon po sa dulo nito.
Oh, shout out tayo. Yan, shout out.
Vlogger ka?
Ga-vlog ko. Yan o. <laughs> Ay, vlogger. So, yan mga cottage, ito yung update natin. At maraming maraming salamat.
Biglang taka.
Yan. Wala, uman na. New Year na. <laughs> Yan o. Shout out tayo sa mga bata nga nadiri ah. Yan. Salamat ah. Yan, salamat, salamat. So, kanto mga cottage at yan, shout out, salamat. So, kanto mga cottage, oh, nakita nyo na naman kung ano po yung mga meron dito. Yan. <laughs> Yan mga cottage, ah, ngayon kung bakit ganito yung pag-update ko, parang tawag niyan, yung uh, trinay ko lang yung uh, <laughs> ginagawa ba ng ibang YouTuber mga cottage ba. Yan, try ko lang, uh, idol ka kasi <laughs> si Kuya Dayo eh. So ganito kasi yung ginagawa ni Kuya Dayo, yung nag-upload siya tapos yan, ganito. Yan. <laughs> So ngayon ah, parang trinay ko lang talaga. <laughs> Yan, hindi naman kasi talaga ako ganito mag-update. So yan, ganito. Try try lang. Yan, kung ano po yung uh, <laughs> kinalabasan ng ating pag-update kapag ganito. Yan. So yun, antay-antay na lang po sa pinaka uh, hinihintay nating uh, Davao River Bridge. Um, <clears throat> kita naman po ninyo kung ano po yung meron, yung mga kagamitan nila. So sa lahat ng mga solid supporters natin, solid viewers, solid subscribers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga silent viewers natin dyan. Uh, <clears throat> sana po ay uh, mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel. So sana ngayong taon naman ay makakuha tayo ng uh, um, five thousand, five K subscribers naman mga kautik. So para tuloy-tuloy po yung uh, pag-angat po ng ating YouTube channel. So maraming salamat at hanggang dito na lang. Ayan, no. At uh, magpapaalam na po ako mga cottage. Sa mga F Ws natin dyan, laging uh, mag-ingat po sa inyong lahat. Lalo na dun sa Japan mga cottage kung meron man. Laging mag-ingat. God bless! Yan, Happy New Year. Bye-bye na.